Alright, let me go to the, uh, nandito po ba ang C I A P? May representative po ng C I A P or P C A B? P C A B. What did you do? Meron po kayong mga listahan galing po sa C I A P. I'm sure binibigyan kayo ng C I A P na listahan, sabi ng G P B B, ng mga unsatisfactory, uh, poor performance sa mga contractor. Bakit patuloy pa rin at hindi nakakansela ang lisensya? What is the reason?
Um, the list, uh, Your Honor, is given to P D C B, the Philippine Domestic uh, Contractors Board.
Kindly identify yourself.
I'm uh, Pericles P. Dakay. I'm the chair of P C A B, Your Honor.
For, okay. So, uh, alam ho ninyo, under po sa Republic Act four five six six, may kapangyarihan po kayo na mag-imbestiga at aksyonan ang anumang mga kontraktor o isuspende, i-revoke ang kanilang lisensya. Tama po ba yon?
Yes, Your Honor.
Alright. Bakit hindi nga po nasuspende, patuloy, lalo na po itong mga uh, Discaya, nakakuha pa ng bilyon, uh, daan-daang bilyon kontrata? What did you do?
We act, uh, Your Honor, when there is a complaint that is uh, forwarded to our
So, kung wala pong complaint, hindi po kayo kikilos. Tama. Dahil walang complaint, hindi kikilos. Though meron po kayong katibayan, may report na black, uh, na, na poor performance yung kanilang uh, trabaho, substandard, hindi po kayo kikilos.
Uh, no, Your Honor. Uh, there was no report that was forwarded to us regarding uh, substandard performance from.
Hindi kayo binigyan ng C I A P dahil the G P B B is saying na galing sa C I A P yung mga report ng substandard, or are you lying?
No, I'm not lying, Your Honor, because uh,
Kasi sabi lang po ng G P B B kanina na galing sa C I A P, eh under kayo sa C I A P, di po ba? Eh dapat po kayo po nag-iimbestiga rito.
yes,
Bakit hindi po?
that's the Philippine Domestic Construction Board, Your Honor.
Kaya nga po, hindi kayo binibigyan ng kopya ng C I A P.
No, Your Honor.
Hindi kayo binibigyan. O siguro kasi busy lang din kayo sa paghahanap ng proyekto sa gobyerno. Kasi isa sa mga requirement, dapat contractor ang mga board member ng P C A B. Mister Chairman, member ng P C A B. Mister Chairman, I have, uh, for your information, I have filed a resolution to, to uh, uh, review. We have to review this law kasi kalokohan po ito. It directly ika nga uh, go against dito sa sinasabi nating conflict of interest, Mister Chair.
Yes, uh, kindly wind up because you have ten seconds left. Thank you.
That, that's all. That's it for me, uh, Mister Chair. I'll just uh, uh, do another round of questioning in the second round, Mister Chair.
Thank you very much, uh, Senator uh, Erwin Tulfo. Senator Pangilinan is recognized.
Thank you, Mister Chairman. Uh, uh, magandang umaga. Uh, ang uh, ilang mga katanungan, direct, direkta na sa mga tanong. Uh, Secretary Dizon, nabanggit ninyo, one hundred ghost projects and substandard uh, projects. Tama po ba yan?
Opo, yun pa lang po ang uh, natatanggap naming mga reports as of today, last two weeks alone.
Yes. In the last, in the last, oh, meron na ba kayong uh, findings? An- sino-sino ang top fifteen dun sa isang daang mga substandard o kaya ghost projects? Ghost projects muna. Si- Sino ang top notcher?
Meron na po tayong mga, opo, meron na po tayong ilang mga findings. Uh, ito po ay ongoing ang ating case investigations, pero ang pwede ko pong sabihin ngayon, yung pong na-file nating kaso nung nakaraang uh, Huwebes uh, against twenty-six individuals, including twenty D P W H uh, and former D P W H personnel, as well as uh, several contractors. No? Uh, kasama po dun sa mga na-discover nating ghost projects, unang-una po yung binisita ng ating Pangulo mismo sa Baliwag. Uh, ito po ay, uh, uh, ang contractor po dito ay Sims Construction. Uh, meron din pong uh, ghost project na uh, pinilit na hinahabol kahit na last year pa po, sinabi na completed na, pero na pag-alaman po natin na three weeks o one month ago lang nagsimula ulit ang trabaho para lang ipakita na merong project doon. Yun po on, ito po ay sa Wawao Builders, no? At meron din po tayong kinasuhan uh, sa Saint Timothy Construction Company. Yun po ang mga contractor na nakasuhan na po natin as of now, pero uh, kami po ngayon ay tuloy-tuloy pa rin po ang case build-up at pagbubuo ng kaso sa na nakikipagtulungan po tayo ngayon sa I C I.
Saint Timothy.
Opo.
Sin- sino ang kontraktor ng Saint Timothy?
Discaya po. Uh, I, I think lumabas na rin po yun dito sa mga hearings nung nakaraan.
Yes. Dahil sa kanilang uh, sumpang salaysay, sabi nila wala silang mga uh, ghost project o wala silang mga substandard. At least yun yung sinasabi sa testimonya. So mukhang hindi tugma dun sa findings ninyo at yung sinasabi sa sumpang salaysay ng mga Discaya.
Ah, opo. Tama po kayo.
Um, okay. Uh, yung sinabi niyo dalawampung D P W H na mga district engineer, these are twenty district engineers?
Hindi po. Uh, twen-, this, the, um, Mister Chairman, our first case is only limited to projects in the first district of Bulacan. Yun pa lang po yun. No? twenty na pong uh, katao ang uh, nadamay sa isang kaso pa lang sa isang district engineering office sa Bulacan.
So dito sa one hundred ghost projects at substandard, saang mga lugar ito?
Iba-iba po, um, uh, Mister Chairman, no?
Ra-
Uh,
Offhand, off the, uh, uh,
offhand po, I can remember, meron pong mga reports tayo sa na nakuha sa La Union, sa Oriental Mindoro, sa Nueva Vizcaya, sa Eastern Samar, meron din pong mga ibang mga proyekto sa Mindanao. Ah, ah, pasensya na po, Mister Chairman, hindi ko na po maalala, no, sa dami, pero nakikita po natin na ah, hindi lang po ito nakasentro sa Bulacan lang, kundi mukha pong buong bansa po ito.
Uh, Miss, Mister Chair, Chairman, may we request that uh, the, the, the people, at least a selected number of possible, uh, how do you call it, uh, players in La Union, uh, Oriental Mindoro, and Nueva Vizcaya, whether government or contractors, be uh, invited uh, in the next hearing?
Yes, we have to identify them first.
Yes, yes, thank you, Mister Chairman. Uh, Secretary Dizon, uh, ang ating pagkaalam, at ito'y nakausap natin si former Secretary Babes Singson, na ang patakaran dati para involved ang uh, L G U at uh, Regional Development uh, Council ay pagka uh, fifty million and below ang proyekto, district engineer. Uh, pero pagka fifty million and above, kasama na ang Regional Development Council sa pagbubusisi sa mga proyekto. Tama po ba yan? Noon ha, dating patakaran.
Um, tama po, no, ika-clarify ko lang po, no, ah, sa tingin ko po ang tinutukoy niyo po ay yung thresholds of authority ng district, region, ah, et cetera, no?
Yes. Yes. Yes.
Nung pong time ni Secretary Babes Singson, ito po ay nasa fifty million pesos.
Yes.
Meaning po, pagka below fifty, fifty million and below, sa district po yan. Above fifty million, sa region na po yan. Ito po ngayon ay itinaas at ngayon po ay naka-threshold na po sa one hundred fifty million sa district.
Pero, pero nung panahon na yun, pag, pagka, at pag sinabing Regional uh, Development Council, sino ang involved dyan sa pagbubusisi?
fifty lang po. Ah, well, ang magpapa-bid out at ang mag-i-implement po kapag above fifty million nung panahon po ni Secretary Singson ay regional office na po ng D P W H, hindi na po ang distrito. Pero ngayon po, tumaas na po ang mga thresholds na yun, itong mga nakalipas na.
Yes, pero hindi ba pag regional office, saan ang dating involved, saan ang involvement dati ng mga probinsya, ng mga uh, local governments? Meron ba?
Sa aking pagkakaalam po na, um, Mister Chairman, dati po, kailangan po ng acceptance ng local government unit ang mga proyekto. Ito na rin po ay pinoint out ng ating Pangulo nung siya ay bumisita sa Baguio at uh, uh, nakipag-usap po siya kay Mayor Benjie Magalong. Uh, however po, nagulat na lang po ang Pangulo na tinanggal na po yun.
Sino nagtanggal nun?
No? Inaalam ko pa po kung kaninong termino sa D P W H tinanggal. Uh, um, if you will allow me po, I will get back to the committee on that para po ma-establish natin kung anong, kung anong date ito tinanggal para malaman po natin kung sino po ang sekretary nung panahon na yon.
At uh, ano ang pagkakaiba pag regional ang uh, nagpapasya at district engineer ang magpapasya? Um, Which worked better in your opinion? Uh, ano ang mas magandang proseso o mas maayos na proseso?
Um, it, I'm not in a position pa po, no, to say which is better and which is not. But what I can say po, Mister Chairman, is meron pong inherent flaw sa nakikita nating sistema sa D P W H. Kasi po, lalong-lalo na dito sa mga proyektong uh, uh, inaaral po at uh, binubusisi ng committee ngayon, madalas po, or in fact, most of the time, hindi po ito dumaan sa Local Development Council, hindi po ito dumaan sa Provincial Development Council, at hindi din po dumaan ito sa Regional Development Council. To quote po si Governor Bonz Dolor ng Oriental Mindoro, nung kasama ko po siya at nag-inspect kami doon, para na lang daw sumulpot parang kabute itong flood control project sa Naujan, sa sarili niyang bayan, hometown po niya yon, na hindi man lang ho dumaan sa Provincial Development Council. And in fact, nakakagulat pa ho at nakakashock, kahit ho building permit from the municipality of Naujan ay hindi kumuha yung contractor na gumawa ng project sa Naujan for flood control. Ito po ay uh, uh, sinabi po sa akin mismo ni Governor Bonz Dolor.
Muli, dating patakaran yun, kinukuha ang building permit na hindi na itinuloy.
Opo.
Alin ang basehan? Ano ang basehan para hindi na kumuha ng building permit? Sino ang nagpasya dito? At bakit pinagpasyahan ng ganito? Kin, uh, kung hindi man may masasabi ngayon, uh, we want to know who made that decision because there is accountability here. Na sabihin hindi na kailangan ng building permit mula sa pamahalaang lokal. Dahil maliwanag, pagka gano'n na ang usapin, eh mukhang pinipwera ang mga kung sino-sino man na dapat may kinalaman dahil baka pagkasama yung iba, eh hindi matutuloy itong mga ghost project, hindi matutuloy itong mga substandard. Uh, so may accountability dyan. Who decided? Uh, and when was it decided? Uh, we would like to know that. Uh, if you cannot answer it now, Secretary uh, Vince, perhaps, uh, no, not perhaps, may we request that this information be forwarded to the committee?
Opo, we, we will do so, uh, Mister Uh, Mister Chairman, but if I may just say, ang uh, pagkuha po, pagkuha po ng building permit, hindi po ako abogado, pero ito ay requirement under the law for any civil works project, whether government or private. Kaya po ako talaga ay nagulat na meron palang proyekto ng gobyerno mismo na hindi kinukuha na ng building permit galing sa local government. No, dahil requirement po yan sa ating building code. No? Uh, pero aalamin ko po kung meron pong official na dokumento na isinuspinde o pinagbawal ito.
Okay, maraming salamat. Uh, sa usapin naman ng uh, warranties, uh, nabanggit ito ng Pangulo na dapat habulin. Uh, whether ghost project, substandard, may mga warranties yan uh, na dapat kolektahin, hindi ba? Yung performance bonds. Uh, dahil yan, eh, kailangan ibalik. Uh, ibig sabihin, wala mang uh, kasong, tama ba yun? Wala pang kasong kriminal, maliwanag na na merong uh, substandard. You have about one year, three years, and five years, uh, depending on the project cost, hindi ba? So, um, uh, ano na ang ginagawa ng uh, D P W H tungkol dito sa paghabol at isoli uh, yung mga uh, performance bonds ay iba- ikunin na ng gobyerno, pati yung mga warranties?
Uh, tama po kayo. Maraming
And how much is involved here? Do you have an estimate? Uh, ano yung base doon sa initial findings nyo na isang daang ghost project, magkano ang dapat uh, ibalik sa gobyerno para mabilisan? Ihintayin natin yung kaso, tama lang, criminal cases, but itong performance bonds, dapat makumpiska na o kaya maibalik na.
Um, tama po kayo. Nagpapasalamat po tayo uh, kay, uh, sa ating uh, senator na linabas po niya ito at uh, the President po completely agrees. Hindi po pwe- pwedeng ganun-ganon na lang na pag may ghost o substandard, kailangan po maibalik ang pera. At marami po sa mga proyektong to, eh kailangan ayusin. No? At uh, hindi po pwe- pwedeng gobyerno po ulit ang maglalabas ng pera dito. Kailangan po ito ay makuha sa mga warranties. Nag-initiate na po ang ating bagong legal team ng procedures para mabawi ang warranties. Most of the warranties for the flood control projects, if not all, are five years, uh, uh, Mister Chairman, under their contracts. So pwedeng pwede pa po nating habulin, lalo na po yung mga proyektong wala pang limang taon. No? Uh, at yun po ang gagawin natin, ini-initiate na po natin yan. Um, as to the amount, uh, hindi ko po po masasabi, pero nag-a-add up lang po na nag-a-add up to, but uh, all I can say is this is uh, up to the billions, maybe the tens of billions. At kung nationwide po ito, hundreds of billions.
Yun. Kasi ma- dapat silang parusahan sa kasong kriminal, pero dapat din silang parusahan dun sa uh, financial na merong bonds na dapat is uh, na dapat sumagot dito sa at sinasabi ninyong tens of billions ang kailangan isoli. So doon pa lang, sabi nga nila, you hit them where they hurt, where it hurts.
Excuse me, Senator Kiko, kindly wind up.
Uh, yes.
You have four seconds left.
Ay, okay. Ah, maraming salamat, uh, Secretary. One, one last question uh, kay Ginoong Discaya. Dahil dun sa kanyang testimonya na sabi niya twenty twenty-two ang mga proyekto. Bakit twenty twenty-two, eh twenty twelve, uh, twenty oh three pa? twenty oh three pa? Ah, kayo gumagawa ng ah, proyekto sa ah, D P W H.
Kindly respond, and after that, we'll recognize the next uh, interpellator. Thank you.
Ah, Your Honor, ah, kaya po namin nailista at twenty twenty-two lang po kasi yun po yung ah, sinabi po ni Presidente, ah, mahal na Presidente Marcos po, na report po niya. Kaya doon po kami nag-base sa report po about po sa invitation po.
So, ibig sabihin, just one, just, just, oh.
Thank you. Uh, Senator Bam Aquino is recognized. No, you just take it up in your second round.
Oh, okay, second round.
Thank you.
Okay.
Thank you, uh, Mister Chairman. Most of my questions are for Secretary Dizon. So unang-una, Secretary Dizon, good luck with your new role. Mabigat siyang trabaho. We hope you can really get to the bottom of this uh, scandal. Uh, nabanggit niyo po kanina na tens of billions, possibly hundreds of billions yung nawala sa ating bayan. Abot ba tayo ng trillion? Or it depends how far we go back?
I guess it will really depend po. No? Uh, ayon naman po sa executive order ng ating Pangulo, eh, uh, babalikan po ng I C I ang uh, huling, uh, ang last ten years po. So, eh, hindi po natin ma malalaman kung gaano kalaki ito.
So there's a, there's a possibility it might go into the trillions.
Malaki po ito. May posibilidad po.
May posibilidad. Kasi alam mo naman, Secretary, may trillion person march sa Sunday. Siguro, nung una siguro yun lang naisip yung trillion, baka haka-haka. But actually, through this investigation, baka umabot nga ng trillion itong posibleng nawala sa ating bayan.